Ano na?
Sa'yo yan!
Ano ko na?
Tiran mo ako niyan.
Ano, ayan na. Eh?
Hi guys.
Saan galing yan, ma?
Hi mga idol. Si Nonoy oh, magaling na. Galing na ikaw?
Ano galing? Sumuka yan kanina.
Ikaw pa magaling?
Hindi pa.
Bawal ka pala nito. Chocolate to oh. Sa lubong ng siyota ko. Chocolate. Ah, tikman natin.
Sarap.
Saan galing to, ma? Galing yata to sa boyfriend mo eh.
Ayaw mo nun, dinagdagan kita.
Tayo tayo dyan. Ayoko. Ayoko na.
Galing to sa tiyahin ko. Sira ulo.
Ayoko niyan. Balik mo yan doon.
Ako na, ayaw eh.
Ako magkakaboyfriend, baka sampalin ko mukha mo.
Tanda-tanda mo na. Boyfriend, boyfriend ka pa. Baka
Sa tiyahin ko. Ginaya mo pa ako sa'yo ah.
naya sa'yo.
Babaero ah. Baka sampalin ko mukha mo.
Hindi mabuksan.
Active pa to. Huwag kang ano dyan. Baka <laughs>
Hindi mabuksan.
wala kang bimbang sa akin mamaya. Tignan mo. Chocolate.
Nakakalokohan, Tasyo.
Ayan oh.
Matumbong, kung matumbong, kuya. Papatikim nga ako niyan pa.
Ha? Ako muna. Sarap.
Ay, parang sarap na.
Hmm?
Ba yan? Yung sa kuya mo.
Parang may buko.
Hindi yung kakain.
Ano na? Puro yan ah. Ito.
Ano to?
Masakit ipin mo yan. Ang dami yan.
Ayan, nakasasakit na ang ipin mo dyan. Oh.
Matitutbrush na lang ako pagtapos.
Iyak-iyak, tuwad-tuwad ka na naman dyan mamaya. Ano to? Buo ano to, ma? Parang buko yung loob eh.
Buko nga. Ito yung puro oh. Laki na na.
Hmm? Hmm? Tanggalin mo. Huwag mo kagatin.
Ano?
Tanggalin mo kamay mo. Tanggalin mo. Sira ulo talaga to.
Ayaw nga eh, matigas.
Oo, oo, oo. Ganun, di ba? Ayoko lang ano, may laway mo na yun eh. Ito masarap.
Sarap. Sarap ah.
Ah, galing.
Kay Masaile.
Gano.
Yung tiyahin namin na galing sa ano. Yung palinisara.
Kaya nakapara wala ah.
Oo nga, galing nga ako doon sa tiyahin ko. Saan ba ako?
Sarap ng chocolate.
Ang dala mo pa.
Ma. Wala.